Samahan niyo ako magluto ng sopas or macaroni. Ayan, kasi ano, may dalawa akong malnourished na pamangkin. Ayan, yan ang binigay sa kanila ng teacher nila. Kaya, yan, lulutuin ko sa kanilang dalawa. At yan naman yung procedure, madali lang naman, kaya ako na magluluto. So, let's go, simulan na natin. Ayan, ilalagay na natin siya sa kumukulong tubig. Mainit. At yung pangalawa naman ang ating kukunin. Ayan. Para ilagay dun sa kumukulong tubig. Pinakulo ang tubig. Ayan. Ayan, tapos na. Tapos, haluin naman natin siya kasi dumidikit na siya dun sa ilalim. Kaya, kailangan natin haluin. Tapos, ilagay na natin yung seasoning niya. Ayan, dalawa din yan. Tag-isa silang seasoning. Ayan, matigas yung ano, matigas yung laman niya. Ano, buo, kumbaga. Buo siya. Kaya, yun, nahirapan ako maglagay. Kasi ako din ang nagbi-video eh. <laughs> Ayan. Then, eh, ano lang. Halo-halo lang. Ayan, tapos ano, durugin yung buo. Kasi buo pala yung seasoning, hindi ko napansin. Para siyang Knorr siguro, ganyan. Kasi ganun yung lasa niya nung tinikman ko na eh. Kaya ayan, halo-halo lang ulit ang peg. Then, boom, ayan na siya. Tapos na ang pagluluto ng kanilang tita. <laughs> So ayan, pwede na nilang kainin. Tapos pipicturean ko sila para maisend ko sa teacher nila.